Kalakwatsa, hintayin ko yung alaga ko. Yan. So, yan yung school ng alaga ko. So, dito lang ako sa tapat. Hihintayin ko siya rito. Yan. Maganda yung tanawin dito mga kalakwatsa. Yung bridge nila, at saka yung tubig, sobrang linis. Yan. Hinihintay ko yung alaga ko. Sana lumabas na siya. Kasi malamig pa rin dito mga kalakwatsa. Although may sun, although may araw, pero malamig pa rin. Yan yung school dito sa ano, sa lugar namin. So mga kalakwatsa, yun, nagsilabasa na yung mga bata. So bye for now mga kalakwatsa. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification button natin para updated kayo sa mga videos na darating. At saka maraming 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 salamat mga kalakwatsa. <laughs> Ito pa rin yung iyong inang yayang lakwatsera. Bye, magandang araw. Ayan na yung alaga ko. Palabas na sila. Ayan, lumabas na yung mga kaklase niya. Yung tumatakbo na. Kunin ko na siya. <laughs>